Ngayong tanghali po ay magluluto tayo ng nilagang manok, pero iba, lalagyan natin siya ng kakaibang twist. So, imbis na pakukuluin lang natin siya, siya po ay ating igigisa. Yan, para medyo kakaiba. So, ayan, ipapainit lang muna tayo ng ating kaldero. Yan, so siyempre, kailangan natin igisa yung bawang. Yan. Maganda po kasi pag ginigisa siya, medyo lumalabas yung kanyang aroma. Yan. Hindi lang yung aroma ang lumalabas dyan, pati yung mga taba-taba ng manok talagang magagasgas. Yan. Yan, siyempre, imekos-mekos natin na to. Siyempre yan, nilagay na natin yung ating sibuyas.
Bango.
Yun, nakakaamoy, maamoy mo na agad yung bango. Yan, yan ang kaibahan pag ginigisa mo yung isang lutuin yan. Talagang lumalabas yung amoy. Yan. So, siyempre, habang ginigisa natin yung yasibu, ito naman, susunod na natin yung nokma. Yan, mekos-mekos lang po yan. Mekos-mekos lang yan. Yan, so, siyempre, pakukuluin lang natin siya. Tapos, maya-maya po, ilalagay na natin yung ating mga pampalasa. So ayan, ihintayin na lang po natin siyang medyo maluto yung manok. Tapos, saka natin ilalagay yung ating mga ingredients na pampalasa. Okay? So, antabayanan lang po natin.